Once I fell, but now I'm strong. I'm ready for the rematch. Shoot me down, don't you know I get up? Yeah, baby, I will fight. No, there ain't nothing stopping me. I'm bulletproof, I won't fall. I'm bulletproof, go on and shoot me down. I will always get up again.
Pahina. Isang katagang magpapaalala sa atin na kahit ang pinakamasayang yugto ay nagwawakas. Minsan ang istorya natin ay hindi magtatapos sa paraang gusto natin. Pero bawat buklat sa mga pahina ay nangangahulugang pwede kang magsimula ulit at gumawa ng sarili mong akda. Hindi lang ito sa kwento ng pag-ibig, bagkus pwede rin to sa kwento ng ating paglalakbay sa buhay. Okay lang huminto kapag pagod ka, magpahinga kapag hindi na kaya, at kapag okay na, laban ulit at tuparin ang mga pangarap na meron ka. Ako si Nomadic Juan, ang iyong hugot travel bae na may puso. Hinto muna tayo pansamantala sa buhay OFW at samahan niyo akong sumulat ulit ng mga bagong pahina. This is Vlog 1 para sa Biyahe with Me in the Philippines 2025. At ito ang unang yugto ng ating bakasyon sa mahal kong Pilipinas.
Nomadic.
I'll be your light, your la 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 light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, oh, I'll be your light.
Kamusta mga Juan? I'm your Nomadic Juan, ang iyong hugot travel bae na may puso, and welcome back to another vlog, another gala, another vlog na naman tayo everyone. And this time, uwi tayo ng Pilipinas for a month. Magbabakasyon tayo and it is my first time na umuwi since nagpunta ako dito sa NZ 2 years ago. So magbabakasyon tayo, food trip, gala, and everything. At ngayon, excited ako kasi maipra-prank tayo sa Pinas. Hindi alam ng pinsan ko na uwi ako, na ako yung susunduin niya. Ang akala niya is maghatid lang siya sa airport. So, ayun. Waiting na tayo for boarding. And share ko lang pala, si Nurse dyan, meron siyang show dito kagabi at nasaktuhan namin siya this morning. Ewan ko, siguro pabalik na siya ng US and Sakto, nasakto natin siya. So, nagpa-picture tayo. Ilalagay ko dito yung picture namin. Yan. So, ayun. So, boarding na tayo at around 5:20. So, ayun everyone. Update, update na lang. Keep on watching.
Di na makausad, di malinawan, di na mabura ang iyong mga larawan. Di alam kung saan tutungo ang mga hakbang patalikod, naghihingalo. Ang lapis na ginamit sa kwento nating naudlot. Oh.
And we are here at Sydney na mga Juan. So, nag-antay na lang tayo ng boarding time natin. Siguro mga 3 hours pa bago yung boarding time natin dito sa Sydney and another 8 hours na biyahe papuntang Manila. So, wait lang muna tayo ng boarding time and let's go. See you Manila soon.
Bawat buklat ng aklat, binabalikan. Mga liham na ang laman, ligayang dala. Ikaw lang ang may akda. Sa lahat ng pahinang sinulat ng tadhana'y ikaw ay, ikaw ay, ikaw pa rin. Ang yugtong paulit-ulit kong babalik-balikan. Ikaw ay, ikaw ay, ikaw pa rin. Patuloy kong panghahawakan ang iyong mga salita. Hindi na nakikita sa tingin ng iyong mga mata. Ngunit kung sarado na ang puso sa nadarama, pwede bang isipin mo kung bakit tayo nagsimula?
Saan? Ay! <laughs> Here comes the Nomadic Juan. What's up? <laughs> Awan mo. <laughs> Welcome home! Welcome to Philippines! <laughs> Tagpo-tagpo din.
Wala yung prapra. <laughs> May sakit.
Tagpo-tagpo din.
The prankster.
Pranks.
Excited.
We are the prankster of the prankster.
Six na.
Six. Hey.
Hey. Hey. Good job.
The pranksters.
Kaya nakatangay pa prank mo niya.
The pranksters.
Yan na, yan na, yan na. Ano yung nagkatok? Sige na to na.
Shopee delivery.
Shopee delivery.
Tao po. Tao po.
A few moments later.
Shopee delivery!
Eh? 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 Eh?
Hello! Hello, hello, hello!
Nalaing kami nga
Ay, akin na. Na-prankster na. Kita.
Ano na ko nagpa-flight yung tagta ko.
Ah, nagsablay na.
Again.
Hello!
Para balay. May kami na.
Wala.
Kami nagkutkutin na nagkikita.
Talaga nga, ang malagkot-kutin na.
Ay, kapapay pala may naggulo.
Hey.
Ating katotohanan ay naging isang nobelang winakasan ng pagdududang di na nalabanan. Nais na maramdaman muli kung paano isulat ang pangalan mo. Ngunit bawat letra'y mahirap nang iguhit dahil binubuo nila ang iyong mga pangako.
Okay.
Okay.
I think we're gonna win.
Dito magkakasubukan ng relationship, <laughs> ng friendship.
I have the feeling.
Friendship over.
Friendship, tita-ship, pinsan-ship, and pamangkin-ship.
Sila may 2, 4, 6, 7.
Okay, wait.
6, 7, 7.
How do we put this?
Tayo magkakakampi, guys. Ha?
Okay.
You're the leader, okay?
Okay.
If the kids little, if the team was
Oh, how is the rotation?
Oh, 41.
Pag ganon? Okay.
Ang manarami na kayo.
Okay. Blue.
Baba.
Blue or
That is the same color.
Or
If you have the same number, you change it to another color. Whatever, whatever.
Oh, two o spin.
Ah, kasi na may
Kasi at the spin, at the tornado na, oh.
Ayan, dito na. That's your
Show
Wow, mayat, mayat.
Mayat, mayat, nag-Ilocano bigla.
Mayat, mayat, mayat.
Okay, tita.
Sa lahat ng pahinang sinulat ng tadhana'y ikaw at ikaw at ikaw pa rin. Ang yugtong paulit-ulit kong babalik-balikan. Sigaw ay, sigaw ay, ikaw pa rin.
Yo mga Juan, so hindi na tayo nakapag-vlog. Update update lang muna. So kagaling lang namin ng airport and then nahatid na namin sila tita. Tapos pauwi na tayo ng La Union and nandito tayo sa may NLEX. NLEX. So Yun, driver natin ang bartender TikTokers ng LU.
Driver Sweet Lover.
Yun!
Charot.
So, kung maalala nyo siya, everyone, siya yung kasama natin nung nagpunta tayo ng, ay, nung SG trip. Tapos, Exploring LU, yung mga episodes natin nun. So, siya yung kasama natin. So, naabutan natin siya. Nagbakasyon lang din pero pauwi na rin siya.
Pabalik
Pabalik na rin ng barko. So, one week na lang. So, sulitin natin, everyone. So, pauwi na tayo ng La Union and dadaan tayo ng San Juan.
Yes.
So, syempre hindi makakompleto yung trip natin kung hindi tayo magsa San Juan. So, ayun, kasi may dadaanan kami bukas sa San Fernando. So, overnight stay muna tayo sa San Juan and then uwi na tayo ng Sulitan.
Nom-nom sa San Juan.
Nom-nom sa San Juan. <laughs> Kahit may mga sakit kung maano yung boses namin, everyone. Para kaming nag-concert kasi <laughs> may sakit kami this past few days since dumating ako. So, ayun. Tuloy natin yung vlog natin and keep on watching.
Yeah.
Gumawa ka ng mga kwentong hindi kayang burahin ng panahon. Stories that go beyond photos, beyond words. Mga kwentong nararamdaman kahit matagal nang lumipas. Because life isn't just how long you live, it's about how deeply your moments are remembered. Ang tunay na kwento, hindi sinusukat sa taon, kundi sa bakas ng kabutihan at pag-ibig na naiwan mo. People may forget your name, but they will never forget how you made them feel. Kaya sa bawat paglalakbay, bawat tawa, bawat tahimik na sandali, choose to live with meaning. Create stories that outlive the years. Gumawa ka ng mga kwentong mananatili sa bawat pahina. Mga pahinang masarap balik-balikan kahit lumipas na ang panahon.
Yo, so tapusin na natin yung first vlog natin sa Pinas trip natin 2025 and samahan nyo kami na mag-adventure. So bukas try natin pumunta ng Awasan Falls with bartender TikTokers ng LU. So Hopefully, <clears throat> maging smooth yung travel natin bukas. And then, see you on our next vlog. Kung hindi pa kayo napag-subscribe sa aking YouTube channel, I'm your Nomadic Juan, ang iyong hugot travel bae na may puso. And don't forget to hit like and hit the notification bell para naman updated kayo sa future vlogs ko. So, yun muna. Tapusin muna namin yung first vlog and see you on our next vlog.
Pwede bang isipin mo kung bakit tayo nagsimula?